First time nga lang ito maranasan ni LeBron James sa isang laban. Dillon Brooks dirty play kay Bado, binatukan tuloy. Todo celebrate ang Rockets player dahil nga sa nangyari. Dalawang team na looking to improve in the standings magharap ngayong araw, Lakers versus Rockets. Start na agad tayo in the first quarter. Ganda nga ng umpisa dito ng Houston at meron silang ten to three lead agad dahil nga yan sa eight points si Jalen Green. Pero D'Angelo Russell bumawi nga ng seven straight points niya para makadikit na ang kanyang team. At naging back and forth nga ang ating laban mga idol sa unang quarter at ang Houston nga ang nangunat may hawak ng kalamangan. Pero nang dahil nga sa mainit na kamay ni D'Lo, umabot na siya sa twelve points. Kinuha na nga ng Lakers ang kalamangan, may tinuro pa nga pagtapos. At ang Houston Rockets mga idol continues to have a flow sa opensa at grabe ngang two-hand dunk ang ginawa ni Cam Whitmore. Take over mode nga siya sa last minutes natin. Pinabauna ng Lakers ng seven straight points. Balik sa double digit ang kalamangan ng kanyang team. Todo celebrate ang mga Rockets players. forty-two to thirty-one ang score natin. Second quarter natin, abay dirty play agad ang ginawa ni Dillon Brooks kay Vanderbilt. Buti na lang okay lang siya, napikon nga si Vando dito. Binatukan tuloy, na-eject siya sa laban. At ang depensa nga ng Lakers sa quarter na ito ay absent, kaya naman patuloy na pinapalaki ng Rockets ang kanilang kalamangan. Too easy nga para sa kanila at itong si Cam Whitmore, masamang balak kay LeBron sa play na ito, inangasan pa pagtapos ng layup na warning ang tuloy ng referee. At ito nga ang play na ito ang perfect representation ng effort ng Lakers sa depensa this quarter. Kaya naman down sila seventy-eight to sixty after two quarters, eighteen point deficit. At sa ating third quarter mga idol, wala ngang pagbabagong nangyari. Ang Lakers tatamad-tamad pa rin sa depensa kaya tinake advantage na ito ng team ng Houston Rockets at sila nga ay nagpakawala ng matinding run sa first five minutes. sixteen to four run lang naman yan mga idol, kaya naman umangat na sila by thirty points sa laban na ito, ninety-four to sixty-four. And this quarter mga idol ay sumubok pa nga ang team ng Los Angeles Lakers to cut the Rockets lead mga idol, and actually successfully nga nilang nagawa yan. Nababa nila from thirty points to twenty points. Kaso bigla ngang inangat ito mga idol ng Houston Rockets at the very end. Ginawa nga nila ito mga idol na twenty-four point lead muli. Kinuha ang momentum pabalik nga sa kanilang team, one oh eight to eighty-four after three quarters. At sa ating fourth quarter nga, abay talagang hindi sumuko ang team ng Los Angeles Lakers. Kanilang pinaglaro pa rin itong sina LeBron, sina D'Lo, kahit down nga sila by a big margin. At yan mga idol ay nag-pay off at grabe nga, nababa ng Lakers ang kalamangan ng Rockets from thirty. At ginawa nga nila itong ten points na lamang with three minutes left in the fourth quarter. Pero ang impossible comeback attempt nga ng Lakers ay kinapos mga idol, kinulang na nga sila sa oras. Nanalo dito ang Rockets. At talaga kakaiba nga ang nangyari dito sa Lakers. Kung napanood niyo yung Warriors game, abay parang sobrang energetic nila doon. Samantalang dito sa laban nila sa Rockets, Ay parang wala nga silang pakialam mga idol. Parang tinatamad nga mga idol, parang mga kakagising lamang. Kaya naman ang Rockets nakuha ang gusto na lang makuha sa opensa, nagresulta ng kanilang panalo.